24 oras na ang pagkatukod ng trapiko sa NLEX dahil sa truck na sumabit sa Marilao Interchange Bridge. Ang latest sa lagay ng trapiko, tinutukan live ni Oscar Oida. Oscar.
Yes, Mel, bunga nga ng iniwang pinsala ng nangyari aksidente dito sa may NLEX parting Marilao. Sa buong maghapon, naging usad pagong ang daloy ng trapiko. Alas 6 pala ng umaga kanina, napakabagal na ng daloy ng trapiko sa may northbound lane ng North Luzon Expressway. Bunsod pa rin ang nangyari aksidente sa may ilalim ng Marilao Interchange Bridge kung saan isang trailer truck ang sumabit sa nasabing tulay.
Sa ngayon ay sarado pa rin po yung dalawang lanes sa ilalim po nung affected po nung part na affected ng tulay. At yun po yung parte na yun, may shoring, ano po, support po yung tulay ngayon na inilagay kaya sarado pa rin po yung mga lanes na yun. Habang inuumpisa na po yung pag-repair ng tulay.
Ayon sa pamunuan ng NLEX, 1.5 hanggang 2 oras ang nadagdag sa travel time sa lugar. Ito'y kahit pa nagpa-counterflow na sa ilang bahagi ng southbound lane.
Slow moving traffic natin nasa mga 10 to 15 kph eh. So, I think roughly nadadagdagan ng another 1 to 1.5 hours dito lang sa area na to. Pag talagang bumabagal pa po, yung nakikita natin nadadagdagan ng 2 oras eh.
Sa tindi ng traffic, yung iba gumilid na lang ng highway, matugunan lang ang tawag ng kalikasan. Habang ang ilan, idinaan na ang sasakyan sa rough road makausad lang. Mula sa Quezon City, kulang-kulang 3 oras din ang itinagal ng aming biyahe bago makarating ng Marilao, kung saan nakita naming inuumpisahan na ang pagkukumpuni sa tulay.
Yan po yung sinisiguro po namin kaya kailangan po makumpuni kaagad. Para mas mabilis po ang pagkumpuni, kailangan din isara po yung mga lanes na affected dun sa ilalim. Para in 2 to 3 weeks or right before Holy Week, kung saan inaasahan po natin pagdagsa ng ating mga motorista pa norte at maging yung pabalik ng Maynila ay maayos na po yung bridge at nadadaanan na po lahat ng lanes.
Ang tinamaang tulay, nadadaanan pa naman, kaya lang one lane lang ang passable. Alauna na madaling araw nitong Miyerkules, dumadaan ng NLEX ang isang trailer truck na may kargang tanker nang sumabit ito sa tulay ng Marilao.
May vertical clearance yun na 4.27. Nakalagay naman po dun yung restriction ng kalsada na yan na 4.27 meters lang yung vertical clearance o allowed na pumasok doon sa portion na yon. Pero Yung truck is more than 4.27. So lumagpas siya dun sa limit.
Sa lakas ng impact, tumilapon palabas ang asawa ng driver na nooy nakasakay sa nasabing truck.
Bali, eksaktong lilipat po siya doon sa backseat, tutulog. Eh, eksaktong pagdagasa niya, paglilipat siya, nagtangsa, bigla pong pumreno.
Ligtas naman na daw sa tiyak na panganib ang tumilapong asawa ng driver. Ang driver naman, hawak na ng Marilao Police at naharap sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property.
Ang pagkakaintindi ko, pare-parehas lang sila ng clearance. Lusot naman ako. Ay, pagdating lang dito sa Marilao, ba't nagtaka na lang, kampante na ako na lulusot na yung karga ko. Eh, yun nga po, sumabit.
Alam mo ba na over ka sa 4.2?
Hindi ko pa rin po nasukat yun eh.
Pero ang aksidenteng ito, nasundan ng isa pa. Kaya dalawang truck na ang sumabit sa tulay. Itinanggi naman ng NLEX ang haka-haka ng ilan na nabawasan na ang vertical clearance sa lugar bunsod ng pag-aasfalto sa daan.
Yung clearance height po ng bridge at saka yung pavement po namin, na-maintain naman po namin na nasa 4.5 na lang po yun eh. Kaya hindi po pwedeng kailangan patong ng patong lang ng asfalto. Pag nagre-repair, ang ginagawa po dyan, kinakayod po yung sirang pavement para po naman yung paglatag ganun pa rin po yung kapal. So,
Sa mga daraan dito sa NLEX, pinapayuwang dumaan sa alternatibong ruta para makaiwas sa traffic. Samantala, Mel, kapansin-pansin na sa mga oras na ito ay muling binuksan yung mga lanes na kanina o buong araw ay sinarado para magbigay daan dun sa construction. Pinadadaanan na yung mga sakyan sa naturang lane, pero inaasahan na pag medyo kumonti-konti na raw ang mga sakyan ay muling isasara ang mga ito para muling magbigay daan sa ginagawang repair sa nasirang tulay. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.